Tingnan niyo to, mga lodi, oh. Ang ganda nung ginawa ni kuya. Binutas niya yung lobo na may tubig tapos tingnan niyo mangyayari. Ang ganda! Wala, anong tawag dyan? Hindi ko alam kung magagawa ko yan, pero susubukan pa rin natin, ano? Siguro ilang try yan bago magawa. Ala, bahala na. Let's go! Yung mga lodi, so ito muna itatry natin bago sa lobo. Parang hirap ng lobo. Kasi wala akong makuha na nung lagay yung basket. Iba ang nakita ko. Wala, bahala na. Basta may magawa tayo. Okay, ito na. Titingnan natin kung makakaya natin yung ginawa ni kuya. Okay, ito ang aking panggagayon ha. Yan. At i-slow motion na lang natin. Ito na. 3, 2, 1. Okay, isa pa, isa pa, mga lodi. <laughs> Wala kasi ako ng diamond. Ayan, bato lang ginamit natin. Siguro naman naari ito. Try lang naman natin, okay? Grabe, liwanag ng ulo ko. <laughs> Okay, ito na. Okay, sana magawa natin. Mabilis dapat. Ayun! Ala! <laughs> Sana maganda sa slow motion yun! Ala, ang galing! So, isa pa. Ang ganda! <laughs> Ang haba! Ito na. <laughs> Sayang, nakachamba na tayo ng isa eh. So, ito, isa pa. Nakaisa na tayo, ano? So, ito na, isa pa. Ayun! <laughs> Ala, ang galing. So, last na to. Last na to, ha. Pwede naman pala ang bato eh. Okay, ito na. Hey. So, dito naman tayo sa lobo. Kaya naman inihanda ko na yung kailangan kong gamitin. So, hindi ko alam kung magagawa ko yun, mga lodi. Pero wala namang masama kung atin susubukan, di ba? At eto nga yung lobo, ilalagay na natin. May tubig na nga pala yan na may kulay. Sana lang magawa natin yon, ano? Pero siguradong mahihirapan ako dito. Tapos yung basket ko na gamit na yan, iba dun sa basket na ginamit ni kuya. Ala, bahala na. <laughs> Okay, try na natin to. Yung lodi, so eto na, itatry natin kung magagawa natin yung nakita ko sa tuktik na ang gandang tingnan kapag in-slow mo. Ano, so ito na, the moment of truth. In 3, 2, 1.
<laughs> Ano ba yan? Parang wala nangyari. So, isa pa, isa pa. Ito naman yung padalawa natin try. Tingnan natin. Hello, parang mas maganda pa tong reverse. <laughs> Yo mga Lodi, so ito isang try pa. Grabe, kung alam niyo lang, nakailan akong try. <laughs> Pero hindi ko talaga ma-perfect. Tapos yung ginamit kong ganito, ang liliit ng butas dun sa nakita natin, malalaki ang butas. Wala kasi akong makita. So ito na. Grabe ang galing ni tatay, ano, kasi ang ganda ng pagkakagawa niya. Siguro nakailang try siya bago niya na perfect yun. At ang ganda ng kanyang ginawa, no. So ito na, the moment of truth. Ano, in 3, 2, 1, bahala na. So last na to mga Lodi. Okay. Parang wala man lang nangyari, ano? Wala, bahala na. So mga Lodi, baka gusto nyong i-try kasi mali kasi itong aking na gamit na ganito. Wala akong makuha talaga na ganun din ang butas. At saka may nakita ko na may inilagay siya dito sa ganito. Yan. Yan, parang stainless siya na merong pako. Ano, siguro meron siya mga gamit na kailangan din natin para magawa yon, ano. So, syempre kayo nang bahalang humusga. Okay?